Hello mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi, uh, Pilipinas, or magandang umaga. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. No? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So dito tayo ngayon sa ating topic, mga lalabs, mga vayots. Itong Uh, sinabi, sinabi ni B B M ba na wala daw nagawa. Ay, sandali lang. Kang masyado excited, B B M. Wala daw nagawa si Pangulong Duterte uh, at saka si Pinoy, no? Doon sa mga Yolanda victims. Bay, parang uh, di ko alam kung gaano ba karami ang mga uh, tawag dito. Gaano karami yung mga nilolonok at nilalantakan at sinisinghot ni Bongbong Marcos na bigla naman lang siyang nagkaka-mental blackdown. Di niya alam na after ng Yolanda na bagyo na yun, grupo ni Pangulo ni Duterte ang kauna-unahang pumunta doon para nagdala ng mga doctors, mga kung ano-ano pa dyan, no, na para tumulong doon sa Leyte, sa Samar. Eh, samantalang yung pinsan niya, si, si Romualdez, saan nagtago, di ba? Si Bongbong Marcos mismo nagsabi, nasa Manila or Metro Manila o nasa ibang bansa pa nga ata. That time, si Martin Romualdez. Wala doon. Sa Samar or sa Leyte kung saan nangyari yung bagyong Yolanda. Si, si Crocodilos Tambaloslos Martin Romualdez nagtago, isinalba ang sarili. Hindi man lang dinamayan yung uh, mga kababayan niya doon. So ito yung sabi ni Bongbong Marcos dito. Oh. Hindi ko alam, bigla na lang nagka-mental blackdown si B B M. Una, nung na, napakinabangan na nila si Sara Duterte, nagiging presidente na siya, oh, inuutay-utay na si Sara, sinisiraan doon sa one hundred twenty-five million confidential funds na kung saan na yun yung binibira ni Hontiveros ng uh, Makabayan Bloc sa utos ni Romualdez. Tapos saan ba nanggaling yung mga dokumento na yun na patunay na si Sara binigyan ni Bongbong Marcos ng one hundred twenty-five uh, million confidential funds through Office of the uh, President transferred to the Office of the Vice President. E di kay, sa, kay Marcos, sa opisina niya. So hugas kamay si Bongbong Marcos doon. O ano pa ang sunod? O kay ano, Mayor Alice Guo, ginigipit ngayon nila, hindi kilala ni Bongbong Marcos. Sabi niya, di ba? Kilala daw niya yung lahat ng mga mayor doon sa Tarlac. Except kay Guo, na kung, kung saan ay according to Harry Roque, eh, mismong si Vic Rodriguez pang nagpakilala sa kanya. At tinulungan ni Alice Guo, ni Mayor Alice Guo, ang unit team na ini-endorse at tinulungan ng kampanya.
Pero hindi nakilala ni Marcos. Ngayon na naman, si Duterte na naman. Wala daw project na gawa si Duterte, wala daw naitulong. Panahon ng Yolanda victim, twelve years na kasi, six years kay PNoy, tapos six years din kay, uh, kay Duterte. So pakinggan po natin itong pinagngangakngak ng bangag at wala sa katinoang Pangulo. Hindi natin alam kung nakakaawa. Tama nga si ano eh, si, si Expedia Agent Morales, Jonathan Morales. Sabi niya naaawa siya kay Pangulong Bongbong Marcos dahil ito yung epekto ng panay lunok singhot niya ng pinagbabawal na kokaina. Mm.
Samar continues to experience bad road along National Highway. Uh, Maharlika Highway, I'm sorry. Do you have any, um, uh, Samar, sir, the, the bad road in Maharlika Highway?
People, I could.
Uh, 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 uh.
Mm.
What measures are being done, if there are any, to fast track its rehabilitation work?
Well, it's part. It's always part. It's part of the of, of our continuing plan for the uh, for for uh, the rehabilitation of what's happened, because up, even up to now, uh, some of the governors, I was talking to them, some of uh, the other officials, hindi talaga pa tayo nakapag fully recover. Hindi pa natin masasabi nakapag fully recover pa ta- na tayo sa sa uh, Yolanda.
Tal-tal pa.
Uh, so that's still that we all that all those rehabilitation, you know, we we only really started two years ago uh, because nothing was done in the previous
Wow! So, nag-umpisa lang daw to two years ago sa administrasyon na niya dahil wala daw nagawa yung previous administration. How dare you, Mister President Bongbong Bangag Marcos, telling that walang nagawa si Pangulong Duterte nung kanyang administrasyon doon sa mga Yolanda victim. Nakakahiya ka, President, Mister President Bongbong Marcos. Ikaw, pinagsabihan mo si Jonathan Morales na, uh, ano ba tawag niya doon? Eh, professional liar. Hindi mo narinig yun sa sarili mo. Hindi mo yun nakikita sa sarili mo, Mister President Bongbong Bangag Marcos. Ikaw yung professional liar. Harap-harapon mong niloloko yung tao, no? Lalo na yung mga mga Yolanda survivors dyan, no? Na, na, na naka-witness kung paano si Duterte pumunta at namigay ng tulong.
administration. Nothing was done in the administration before that. So, now, how, how now, twelve years on, ngayon pa lang talaga natin na inaasikaso na mabuti. So, but the plan is there, we are, the funding is ava- will be, will be available whenever the schedule requires it.
It is a good afternoon for coming together to remember the victims of Yolanda. I have the honor to introduce to you the man who three years ago, on November tenth, two days after Yolanda devastated the country, particularly Regions eight and six, this man sent a convoy of medical teams that included twenty doctors, twenty nurses, and forty relief workers to help in the massive search and rescue operation.
Huminto sa pagkauna-una.
Nagtataka kami kung anong nangyayari. Akala namin may giyera o kung ano ito. Pagkarami-raming vehicles, yung basahin ko. Salamat sa Diyos, si Duterte unang dumating sa Leyte.
Oh, andyan pa nga, oh, andyan pa si Bongbong Marcos, ngumingiti-ngiti.
Ladies and gentlemen, the man who is willing to sacrifice his presidency, his honor, and his life to bring about genuine change in the country, President Rodrigo Kadigong Duterte.
Andun pa siya ngumingiti. Bangag talaga ang puta. Oh, andyan pa si Leni, oh, sa tabi niya. Yung naka-blue na yun na long sleeve uh, shirt na itim, blue itim.
Yes, Rosalie, go ahead.
Good evening, Darlene. two hundred five thousand beneficiaries who were victims of Typhoon Yolanda will avail the free house and conditional grant of lot of the government under the Duterte administration. This was the announcement President Rodrigo Duterte made before he ended his speech for the first housing summit of the National Housing Authority he attended under his administration.
Oh, ayan yung mga pabahay niya, oh. Anong magawa? Anong walang nagawa dyan, P B B M? Masyado din maliwanag tong sil-, uh, tablet na to.
The livelihood and educational programs of the Duterte administration have improved the way of living in the province of Leyte. This, according to Leyte Governor Leopoldo Dominico Petilla, stressing that the number of malnourished children in the province has diminished, the reason why the number of enrollees went up. Several parents were also given livelihood, which pushed down the poverty rate in the province. The official also shared what he thinks the most impactful legacy of the current administration is.
Ganun ang nakikita ko sa mga tao sa Leyte. Di ba?
Mm.
Tumaas ang pagmamahal nila sa bansa eh. Mahal ang pagmamahal nila sa province. So I think that is the, the most important legacy uh, na maiiwanan ng isang leader na katulad ni President Duterte.
Ito yung sa kalsada. Widening road. Ano ba ito? Ayun.
At ngayon, gumawa ng hakbang ang pamahalaan para maprotektahan ang mga mamamayan sa mga malalakas na alon at sa daluyong na dala ng bagyo. Ito ang Tide Embankment Project o mas kilala sa tawag na The Great Wall of Leyte.
Oh. Sa Palo Leyte ito ha.
Hey, what's up guys?
Ayun. O, ayan.
Tara, samahan niyo akong si
Ngayon sabihin mo po, President Bongbong Marcos, na walang nagawa si Duterte. How dare you, Mister President Bongbong Bangag Marcos, na sabihin mo na walang nagawa si Duterte sa kanyang administrasyon doon sa mga kababayan mo sa Leyte. Siya pa nga yung kauna-unahang dumating doon eh. After ng Yolanda. Saan kayo? Saan ka? Lalo na sila si Tambaluslos. Saan? Wala kayo doon. Halos ikaw nga yung kauli-hulihan dumating doon nung panahon na yon. Tapos ngayon sabihin mo na walang nagawa ang Duterte. Diyos ko po, Bongbong Marcos. Magunos dili ka, sir. Napaka-professional liar mo talaga. O ikaw, ano bang nagawa mo? Yung iyong budget nga ng uh, twenty twenty-four na, ano yun, six point four ba yun? Or six point seven trillion pesos yun? Nasaan na yun? eighty percent noon ha? First quarter pa lang ng twenty twenty-four, naubos mo na. Sa, saan mo naubos yun? So wala kang project eh. Dahil nung, uh, kailan yun? twenty twenty-three ba yun na nagbigay si Bongbong Marcos ng mga pabahay? Doon sa Caloocan yata yun? Project pa yun ni Duterte do, during pandemya. O nagbigay, nag-ano siya, nag, uh, namigay din siya ng pabahay doon sa Cavite. Project din yun ni Duterte. Ng administrasyon ni Duterte. Namigay din si Bongbong Marcos ng pabahay doon sa, uh, sa Balanga, Bataan ba yun? Project din yun ng Duterte administration since twenty twenty. Yun. Uh, twenty nineteen pa nga yun eh. So nagka na-delay lang nang dahil sa pandemic, dahil laging lockdown. O yung uh, ribbon cutting niya.
Tapos sabihin ni Bongbong Marcos, walang nagawa si Duterte? Bakit yung kumakailan lang yun yung nagtawag uh, dito? Nag-landslide uh, yung Maco. Pumunta si Duterte di ba sa Davao? Pero hindi dahil doon sa mga biktima ng landslide sa Maco. Nag-ribbon cutting din siya doon sa uh, isang uh, ano doon ng uh, irrigation ba yun? Tubig. Project din yun ng Duterte. Ay, nako po. Wala daw nagawa. Pero ito, twenty eighteen Catarman Airport, Calbayog Airport twenty twenty, Ormoc Airport twenty eighteen, Maasim Airport twenty eighteen, Tacloban Airport twenty twenty-two. Oh, lahat to. Doon ka lumalanding. Saan ka lumalanding, Bongbong Marcos, sa lahat ng mga airport na to ngayon? Eh, gawa po yan ng Duterte administration. Kaya walang hiya ka. Bangag ka talaga kahit kailan, no? Kung sabihin mong wala. Ikaw nga, naubos mo na yung uh, eighty-four, eighty-two, eighty-four percent ng uh, budget ng uh, twenty twenty-four na six point seven or six point four trillion pesos. Wala ka nga na ipagmalaki na project mo kung saan. Di na, di alam ng taong bayan kung saan na, saan mo na winaldas ang uh, trillions of pesos. Wala na. Dahil gusto niya ngayon na naman siguro mangutang mga lalabs, mga bayots, dahil mayroon pang eight months na nalalabi sa kanyang administration bago magkaroon ng budget ulit, deliberation. Ubos na po yung pera. First quarter pa lang ng twenty twenty-four, eighty percent na nun ang nagastos ni Bongbong Marcos na hindi natin alam kung saan napunta. Wala din namang ipinagmamayabang yung kanyang mga ano, mga vloggers dyan na mga bangag din, no? Na mga project na ito yung nagawa ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. Yung pangako ni Bongbong Marcos na one million na housing, pabahay niya every year ang ipapamigay, magto two years na. Wala ang uh, ano, ang pabahay ni Marcos. O ito, balita ng Philippine News Agency. Kailan to? Last year, twenty twenty-three. Marcos okays nine trillion pesos flagship infrastructure project under Build Better More. Saan? Wala. Kahit siguro isang uh, po, isang ano pa, isang haligi, wala pang naipagmamayabang ang Marcos hanggang ngayon, no? Saan ang mga trilyon-trilyon na ito? Kung totoosin, nag-i-enjoy nga si Marcos Junior sa mga naiwang uh, projects ng uh, Duterte administration. Akalain mo ito, oh. Kinuha pa nga niya eh. Para rin siyang, wala din siyang ipinagkaiba kay ano eh, kay, kay Cory. No, na, na ano to eh, na maligno, nasaniban to ng mga Aquino. Dati, project ng kanyang tatay, inangkin ng Aquino. Puro pangalan ni Ninoy doon, Aquino. Ito din siya ngayon. Oh, ito, no.
O, nakasulat dito, Subway is real, Subway is here. The Metro Manila Subway Project uh, is the first underground railway system in the Philippines and the flagship project under Build Better More or B B M program of the administration. Lang hiya ka, Bongbong Marcos, kapal ng mukha mo. E bago ka pa nagiging presidente, nag-umpisa na yung dredging dan. Kalahating taon na nagdredging na dyan para sa subway na project ng uh, Philippine at saka uh, yung JICA, di ba yun, yung Japan uh, government. Hindi yun Build Better More, oy. Bangag! Pag sure doon, wala kang pinagkaiba sa mga Aquino. Puro pang-aangkin, puro ka lang ribbon cutting, hindi naman sa'yo project. Tapos ngayon, inaangkin mo pa, kapal ng mukha, tapos sabihin mo, walang nagawa ang Duterte in fast uh, sa kanyang administration. How dare you, Bongbong Bangag Marcos?